Pinakamasarap pumunta ng Baguio kapag tag-init, kaya naman punuan ng ganitong panahon ang mga hotel doon. Pero paano kung may nahanap kang hotel na maliban sa agad-agaran mong mabubuk, eh mura pa ang presyo? Pag-isipang muna ang mabuti bago magdeposito dahil baka yan ang kumakalat ngayon na accommodation scam. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ang init! Sarap sigurong magbagyo, no? Sa mga nagbabalak dyan, ingat sa online booking ng accommodation. Talamak na kasi ang scams para ang bakasyon hindi mauwi sa stress at masulit ang ganitong view sa City of Pines. Sa Baguio nagkayayaan ang magbabarkadang ito mula Cavite na gustong magpalamig at matakasan kahit saglit ang tag-init.
Sobrang init po talaga kahit na sobrang open na po yung aircon, na parang nararamdaman mo na lang. Tapos bigla silang nagkayayaan na magpunta kaya tayo ng Baguio kasi nga po mainit.
Ang mga turistang kagaya ni na Blessy ang kadalasang target ng naglipa ng accommodation scam. Ang mga nabibiktima, yung mga naghahanap ng murang matutuluyan sa pagbabakasyon sa summer capital. Madalas daw sa social media nangyayari ang ganitong krimen. Sa Facebook group nga na ito, kita agad ang post ng mga nabiktima ng accommodation scam. Ang siste, papaniwalain ka sa mga promo at discounts. Magpapanggap ang kausap mo na staff ng isang accommodation facility at magpapakita pa sa'yo ng I D kasama ang pangalan, address at number nila. Pero lahat ng ito, peke lang pala. Sasabihan ka rin na kailangan mong magbayad ng down payment. At kapag naisend mo na ang pera mo through e-wallet o bangko, maglalaho na ang scammer na parang bula. At heto pa, hindi raw taga Baguio ang karamihan ng nambubudol.
Alam mo, magugulat ka na maraming scammers hindi taga Baguio. Karamihan ng mga scammers nasa baba. In fact, some of them are even based in uh, Mindanao, Visayas. Kaya nga walang definite na masasabi mo na ma-locate mo talaga kung nasaan sila.
Pangamba ng L G U, baka mas dumami pa ang magsasamantala ngayong maraming gustong magpalamig sa Baguio. Kaya sa mga nagpaplanong magbakasyon sa City of Pines, may paalala ang Baguio L G U.
Sa atin po mga nag-a-avail po ng mga accommodation dito, lalo-lalo na po yung uh, nag, uh, nagre-register through social media, sana po i-validate nyo po mabuti. Tawagan nyo po yung accommodation facilities. You can go to our bisita dot baguio dot gov dot p h.
Pinapayuhan din ang mga nabiktima na magsampa ng reklamo sa Anti-Cybercrime Unit ng pulisya. O di kaya ay para maiwasan mascam, i-verify sa kanilang website kung legit ba ang inyong tutuluyan. Sa panahon ngayon, talamak na ang scams, lalo na sa social media. Kaya naman kung ang presyo ng tinitingnan mo ay kaduda-duda, mas mabuti nang magdalawang isip bago mawala ang pinaghirapang pera. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.